Hoy, hoy! Tigil, tigil! Hoy, daba, daba! Daba, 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 daba! Hop, daba! Nandito ka lang pala. Tirahin kita, daba, daba! Upo, upo! Upo, sabi! Daba, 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 daba! Daba, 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 daba! Huwag kang kumilos ng sama, bibigyan kita, ha? Tayo yung kasama mo, nawala!
Andun, andun.
Daba!
Ano ba?
Huwag kang humawak, huwag kang humawak!
Ano ba kasalanan namin?
Doon! Kanina ka pang hinahanap, nandito na ka pa. Ito ba, pare? Ito ba yun?
Kasalanan namin?
Ano?
Ha?
Shades mo, tagal mo shades mo! Eh, patingin!
Bigyan mo na, bigyan mo na.
Ito nga, ito nga, ito nga yun!
Bigyan mo na.
Ha?
Wag boss, wag boss.
Kanina kami hinahanap.
Kasalanan namin, ang ganun.
Ikaw yung, ikaw yung tumira ng bakla, ha? Di mo pina, di mo pinalik yung sukli.
Hindi ko yun. Uy, wala, hindi niya ako binigyan ng pera.
Ha? Saan kayo papunta? Anong dala nyo? Uy, humay ito, ah. Bigas, ah, bigas, ah. Bakit? Nagtatrabaho kayo?
Trabaho lang kami dito, boss. Eh.
Ha?
Ano bang, ano ba kasalanan namin?
Wala kayong kasalanan. Trip lang namin to. Ha?
Wag, boss.
Basta huwag mo hawakan. Basta lumuhod ka lang.
Boss, wag, boss.
Kung ayaw mong hindi mabigyan, ha? Ano ka? Saan yung kasama mo, ha?
Wag, boss, wag, boss, wag, boss.
Huwag mo akong hawakan.
Boss, wag.
Ha? Tirahin kita.
Mawa ka, mawa ka, boss.
Ha?
Hanap buhay lang kami, boss. Wag, boss, wag, boss. Wag, boss, wag, boss.
Kami yung tumira ng bakla, pinapahanap kayo sa amin.
Hindi, hindi, hindi kami tumira ng bakla, boss.
Ha? Yung mukha mo, mamaklahin na, halata na. Wala ka pang krimen.
Trabaho lang kami, boss. Nagtatrabaho lang kami.
Suspik ka na. Ha?
Mawa ka, boss, mawa.
Ge. Ha? May pamilya ka?
Meron, boss, meron, boss.
May ilang? May anak ka? May tatlo anak?
Tatlo anak ko, tatlo, tatlo. Oh.
Ah, ang sipag mo, ah.
May pamilya ako isa. Mawa ka, boss. Nagaan, tatlo, tatlo yung anak ko, boss. Maliit pa yung anak ko isa, boss. Ma mawa ka, boss. Inaantay ko nila.
May pamilya ka na pala? Ano eh, bibinta mo yan?
Bibinda ko yan, boss.
Bakit?
Ha. Kasi wala kaming bigas ngayon.
Wala ka bigas pare, wala nang bigas.
Maliit pa yung anak ko.
Ha?
Maawa ka, boss.
Bigyan mo na, bigyan mo na. Bigyan natin.
Boss, maawa ka, boss. Maawa ka, boss.
Ha? Ha? Oh, ito bigas. Oh, bigas. Oh, bigas, bigas yan. Sa'yo yan, bigas. Ano ka pa? Oh, sa'yo yan bigas. Oh, may ulam ka, may ulam.
Wala, wala, boss. Wala, boss.
Walang ulam. Oh, ito ulam, pang ulam.
Wala kaming ulam ngayon, boss. Hindi ako kumakain.
Pira pare. Eh, bigyan natin pira. Oh, pira.
Boss, ano?
Isang libo yan. Tignan mo, piki hindi. Ano piki?
Salamat, salamat, boss.
Tirahin kita, ha?
Salamat, boss.
Huwag ka maingay sa ba. Yung kasama mo tuwak mo, ikaw na bahala magpaliwanag, ha?
Wala ako.
Sige, alis na kami, ha? Diyan ka lang. Huwag kang susunod. Sige, tayo na pare.